Kaya nga, nakailang kape dito rin siya.
Gusto niya din.
Isa oh. Isa.
Pwede mo siya bukal Ben.
Ikaw. Ito
In ininaan ko lang.
Ano, oh, sa akin oh.
Meron na naka-ready na yung ano.
Ay, sa'yo?
Ay, Daria! Drip oh.
Ano na, nauna na yun.
Mm.
Bukal na part. Part, bukal.
Ay,
Hindi, mauna na yung mga ano.
May drip ako doon. Ito ang drip.
Ano to? May dala ko boxer dyan.
No, may, may ano pa.
Ito mo yung sa inyo sa gilid.
Gilid? Ah. Mga drip.
Oh, yung mga drip. Drippers. Drippers.
Ito yung, ito yung ano yung factory ng kape ni Julie.
sinasabi
Oh, kanina yan. Ay, talaga sa Lunes.
Uy, sana. Ay, ano naman yan, Jordan. Umaga-umaga, high blood ka.
Jordan, ah. Dahan-dahanin mo lang, Jordan.
Oh.
Mana nang koy? Isa?
May blood, maubos buhok niyo.
Kasi green.
Tagal ng ubos.
Nag-init ko gaan.
Ano tayo mukhang lutuan?
Sa amin, boy?
Ano lutuan?
Itong, ano ito di. Wala na initan sa mga noodles mo. Ugma pa tamo man na ng
Kani mas dali mo init.
Ah.
Nipis man siya.
Ano pala? Wow.
Kuan mo gud to. Pang balay mo gud na. Gidala na lang ako, mula.
Ay, wow.
Sungoy, sungoy, sungoy.
Ito lang.
Ay, magsikwate de ka.
Pang-official talaga eh. Pang-official lang CAFGU yung galawan.
Ito yung lagayan mo. Ano ba to?
Pang-official ba?
Yan namin, pampatay.
Knorr Cubes.
Sinigang?
Oh, magluluto ako.
Ay, di lang. Akala ko sinigang.
Parang ang sarap mo. Ang sarap, ang sarap niya na.
Tingnan ko niyang besi ah. Iyo.
Ay, taklobin pa. Mumula na.
Di ma half naman.
Yung baso na to ah.
Diyos eh.
Ito. Yan yung for water.
Hot water, pwede na yan.
Hindi ko lang alam.
Oo, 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 oo.
Oh, may wala, may nakapila, may nakapila.
Buksan mo muna.
Hindi ba kayo kukuha?
Bay, buksan mo muna. Tingnan mo kung kumukulo.
Wala
Wala pa.
Ano sukal niya?
May mga kape ba kayo? Kala nyo kayo lang.
Share na lang tayo. Share ba, share? Gusto mo?
Wait na lang.
Wait, wait.
Ang ending, hindi niya
Wait lang, ano, sari-sari.
Kape, sir.
Ito lang isa.
Chocolate hot choco.
Hot choco.
Gatas sa akin. Gatas. Meron, Oh my gatas.
meron. Meron gatas. Gusto mo gatas, oh? Gatas. Alam mo, wala kami, oh.
Hindi ba malamig ba?
Hindi.
Hindi, tama lang.
Kulang ka lang sa ligo ba? Doon, doon tayo ngayon, oh. Di kayo natulog eh. Panay, naglaro ata kayo kagabi eh. Hanggang kanina.
Ang galas ko. Tulog two hours.
Para mainit yan mo.
Hindi naman ano eh.
Gusto mo rin pala.
Hindi ba, mainit yan. Tagal naman.
Ito na, una po nito ni Brian ah.
That's pala bili tayong tasty, no?
Tasty bread.
Tinapay.
Tasty sa bakery.
Di, may, may maglalako dito mamaya.
Wag na boy. Tingin na ni Benji.
Pandesal!
Dumasi.
Eh, nag nagbubusina pa.
Kaya nagpabili tinapay boy. Boy, Mac. Mac, huwag ka na bibili ng tinapay. Tingin na ni Benji.
Champurado yan.
Champurado.
Hmm, nagpa-feeding program ako.
Champurado yun.
Uy. Hindi, baby, hari na. Nag-C R pa. Yung dalawa.
Parang ang sarap ng Jordan. Pwede makahingi niyan?
Swati yan eh. Sikwati! Sikwati!
Hindi pa. Ano, wait lang.
Tawa mo, Jill.
Ay, tawis na.
Okay na.
Lakasan lang.
Okay na yan. Okay na.
Mapait kasi to.
Wow, talaga nakita ko si
Ah, pwede na oh. Pwede na.
Si Grace.
Jordan, pakipatay nga yan, Jordan.
Hindi ko nga alam paano magpatay.
Ano, basain mo lang.
Bakit?
Pakulo pa, meron pa.
Wait lang, patayin mo na, sayang yung ano.
Hindi, maghanap pa ata. Magiging ng tubig.
Mahal yung Amazon pa yan.
Pahinga ka.
Ang dami.
Sabi ako gusto mo magkuha.
Mm, pakulo.
Nag-record mo na yun ay. Sa Colombia ka pala ha.
Welcome to my vlog.
Special. Child, child.
Choco na lang.
Biskuit na yung mga biskuit ato nga part.
Nabo ko'y biskwit din eh.
Tira part.
Hindi. Sila na.
October.